Hello, magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. So, ayan.
Sorry ass DJ.
Hello, magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. So, ayan, share ko lang sa inyo yung experience ko, yung nagsisimula pa lang ako sa YouTube. YouTube means ang YouTube ay YT. So, maraming ganon, YT. So, YT is YouTube. Yun pala yun. So, first time ko sa YouTube, nung first time ko pa lang, na bago pa lang ako, nagsisimula pa lang ako sa YouTube, is, ang ano sa akin, nakikiramdam ako dun sa live streaming. Kasi, nung una, hindi ko pa alam kung paano. Kung paano ang gagawin ko doon sa nagla-live stream. So, nakikiramdam lang ako sa kanila. Nakikiramdam lang ako sa kanila kung ano yung gagawin ko. So, nakikinig lang ako. Tapos, yung number one is yung host na nagsasalita na kung anong gagawin. Sabi niya sa akin, pumasok ako, nag-comment ako. Sabi ko, "Hi!" Sabi ko ganun. Tapos, meron namang sumunod sa akin na nag-comment na MLSO. Sabi ko, "Ano MLSO?" Sabi, nagtanong ako ngayon, sabi ko, "Host, ano yung MLSO?" Tapos may nagsumagot doon na tinype niya isa-isa yung MLSO. Sabi ko, "Mega loud shoutout." Ganon, sabi niya. So, ako <laughs> naman, first time ko, hindi ko alam. Kaya, ayun. So, hanggang sa live streaming, nakikigaya na rin ako. Tapos, yung pangalawa is, hindi ko rin alam yung kung anong ibig sabihin nung thumbs up. <laughs> So, hanggang sa sabi ko, hanggang sa nakikiramdam ako, hindi ko alam kung paano ang gagawin ko sa mga ganyan, sa live streaming, hindi ko alam kung anong gagawin ko. So, yung ginawa ko, nakikiramdam na lang muna ako. Tapos, ito nga, sa Facebook, doon ko sila nakilala dahil sa isang Team Dudots, doon ako na una talagang na pumunta sa live streaming na yun. So, sabi niya, "O sige, sumali ka, next na lang, na next na live streaming ko." O, sabi niya, every Saturday kasi yung live streaming niya. So, ang ginawa ko, sa live streaming niya, nakiki ano lang ako, nakikibasa, nakikinood, tapos nakikibiruan, ganun. Tapos, kung ano yung mga galawan nila, kung ano yung mga rules nila. Kasi meron dong rules na, ganito yung gagawin.
Sabi naman ng isang host, sabi niya, ganito lang yung gawa nyo kasi ang kulit-kulit ko no. <laughs> Hindi ko alam kung paano yung mga gagawin, gano'n. Hindi ko alam kung anong gagawin. So sabi sa akin, ang gagawin mo ganito, ang gagawin mo ganito. Pag bago ka pa lang, ini-explain niya kung paano ang gagawin. Number 1, ang gagawin mo, kung bago ka pa lang, is mag-fill up ka ng attendance. So, nakapin yung attendance mo. So, ang ginawa ko, pumasok ko doon sa attendance, nag-fill up ako. So, hindi ko alam kung ano yung mga ibig sabihin nun. Merong ninja at main. So, nakalagay doon kung anong pipill upan mo. So, yun nilagay ko naman, sinulat ko yun, kung ano yung nakalagay doon. So, yun. Pangalawa, yung pangalawa is, sinabi niya naman na, tapos na kayo sa attendance. So, pumunta kayo ngayon, inaano niya, ini-explain niya. Talagang makukuha mo kung halimbawang baguhan ka pa lang sa YT. Yun, makukuha mo. Kasi ako talaga noon, first time ko, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. So, hanggang doon natuto ako. Hanggang sa pumasok ako sa ibang slide, sa mga ibang mga live is iba. So, magkaiba sila. So, ang ginawa ko, doon muna ako kay Team Dudots. So, doon ako kay Team Dudots ako, doon ako nakipag-sub. So, yun, tinuruan niya ako kung paano kami nandun sa mga live streaming niya. Sabi niya, number 1 ang gagawin nyo, nag-fill up na kayo ng attendance. Pangalawa, ang bakas ay, ibig sabihin ng bakas is comment. Tapos yung pangatlo, ang tamsak is like. Sabi niya ganun, like and tamsak. So yun nakukuha ko na, nagigets ko na. Tapos, sabi niya, yung bahay nyo, so sabi ko, anong bahay? Sabi niya, ang bahay means is yung channel mo. <laughs> O, diba? Ang channel mo is bahay pala. So, yun. Di, ang ginawa ko, ganun ang ginawa ko. Na, ano ako, so, yun na lang yung ginawa ko. Yung bahay ko. Ginawa ko yung ganon. So, yung bahay ko is link pala. Tapos yung, ano, hindi ganun ang ginagawa ko. Nakikipag-sub to ako. Tapos sabi niya, yung ninja nyo, huwag nyo gamitin. Yung gamitin nyo, yung ninja nyo yung gamitin pala. Yung main nyo is pang ano nyo lang yan. Basta, pero pwede nyo naman gamitin yung main nyo. Depende yan sa mga ano, sa mga nagla-live stream. So, hindi ko pa rin alam yung live stream na tinatawag. Yung live stream pala is, yan nga, LS, LS, sabi gano'n. So, hindi ko alam yun. Live streaming pala. <laughs> So, ako naman, siyempre, baguhan lang ako. Hindi ko alam kung anong mga, ano nila, mga rules nila. Tapos, minsan, Ito pa, nakikita ko kasi doon, lagi kong nakikita nagko-comment sila na, host, BG, BG, sabi ganun. Yung pala yung BG, BG is BG, BG is, ibig sabihin pala ng BG is music background, pero around na nag-LS yung host is wala ka. Nasa ano ka, kumbaga nakikinig ka lang, is mayroon kang ginagawa, you're doing something na nakikinig ka lang, pero wala, hindi ka nakapokus sa kanya. So, yun pala yung ibig sabihin ng BJ. So, yun, na anuhan ko na naman pala. So, ang dami kong una na sa YT na hindi mo alam, malalaman mo. Tsaka sa mga friend mo na dati na wala kang, dati sa Facebook, Facebook lang, tapos ngayon is nasa YT, YT na. So, di ba, ang YT, YT is YT is YouTube channel pala. So, hindi ko alam yung mga YT, YT, YT. <laughs> Ngayon pala yun, yung pala yung YT, YT. So, ito, so, ang ano ko lang sa mga, di ba? Parang, tapos ito pa yung mga experience ko talaga na nakakatawa sa ano ko, sa mga experience ko. So, kailangan nandyan din kayo palagi sa support mo. Marami na rin akong natutunan sa YT. Maraming friends, hindi lang sa Facebook, sa YT. Ang dami na rin. Tsaka, Framer, yan, number one, Framer din yung sa Framer na to. <laughs> Ang dami kong experience. Pero, guys, ingat din kayo sa Framer na ha. Meron <laughs> kasi akong ka-team sa Framer is yung Framer niya, <laughs> dahil support nga siya, so may ginagawa siya ngayon. So nagluluto siya, nung nagluluto siya, iniwan niya yung pagluluto niya dahil nakatutok siya sa Framer niya. So be careful lang tayo guys, no? Wag natin seryosohin ang pagwa-YT sa Framer. So pwede nyo namang iwanan or manood or ano, pero yung ginagawa nyo dapat focus kayo. So baka mamaya sunog na yung niluluto <laughs> nyo. Wala na kayong makain, 'di ba? Sayang naman, no? Sayang naman yung siyempre number one, sa panahon ngayon, 'di ba? Mahirap at sunog yung kakainin mo. <laughs> Sayang naman yung itatapon mo. So, yun lang. Dahil yun nga yung mga experience ko yung sa pagwa-YT. So, ang dami kong Alam mo yun. At marami ding, alam mo yun sa pag-YT, pero yun nga, ang dami, ang dami talaga as in. Tsaka marami ka rin makilala, mga friends mo na dyan sila lahat sa'yo at support sa'yo. So, dapat ganun, bigayan, no? Give and take lang kayo bawat isa. Huwag puro grab, grab, no? So, yun. At pasalamat din ako sa Team Duduts. Marami din akong nakilalang kaibigan. Meron mang bago, meron mang nawawala, pero go lang, laban lang. Meron ding team na minsan hindi nagkakaunawaan sa YT, pero ito is kung merong mang mawawala at ano, siyempre hindi naman tayo susuko, huwag tayong sumuko sa kung ano man yung ating gusto, sige lang, go lang. No? Yun lang. At saka sa mga kaibigan ko, kung meron man akong nasasabi sa inyo or meron man akong hindi magandang na ano, so dapat ano lang, no, tao lang din na nagkakamali ako, diba? Hindi naman, wala naman tayo, wala namang taong perfecto. Perfecto talaga. <laughs> Walang taong perfecto, no? So, nagkakamali din. Yun lang. At thank you sa mga nanonood ngayon. So, alam niyo naman, minsan gusto ko rin mag-iba yung kung saan yung ano ako, alam niyo yun, kung ano ako. So, yun lang. At thank you sa team ng Team Ingay. So, yun, mag-iingay ako. <laughs> Basta sa team Primer ng mga ano, basta yun. Alam niyo na yun. Marami pang team sa iba-ibang team. So, dapat lang na support lang. Kahit kung ano mang team ka, kung ano man yung team mo, dapat walang selosan, no? Dapat bigayan kasi nasa YT world tayo eh. So, kailangan din ng isa kung saan siya masaya, supportahan lang natin. Pero hindi naman porket maraming team is give up na yung isang tao. So, dapat lang talaga na mag give and take. At saka, kung alam mo yun, sa dami ng team, dapat talaga, hindi naman pwedeng i-focus ka lang sa isang team, no? So, yun, nagsalita na ako. Pero yun yung experience ko. Sana naman, maging ano rin tayo, yung parang, kung ano, saan siya, di dun siya. Kung masaya siya doon, di dun siya, no? Pero support ka pa rin. Kung nandiyan naman siya sa inyo at nagsusupport, eh, give and take lang naman. So, yun lang guys. And sana is yun lang na experience ko sa YT world. So, thank you and bye-bye!